Pag Laos ng JomCar, ibig sabihin Laos na rin ako niyan. <laughs> Wala na Laos dito guys. Sama-sama tayo dito. We are family. Si Crista ang bago paborito ni Rab. Ay, hindi po. Ayun nga pala guys, naalala ko lang, no. Sa ibang ano nga pala, ibang, uh, hindi naman lahat, sa ibang ano lang, supporters ng uh, Danjoy. Yung, lalo na yung mga sobra-sobra na, no. Uh, pakiusap ko lang po yung mga nakaraan, yung, yung dalawa or especially ni Dan, huwag niyo na pong idamay, no. Yung past ni Dan, huwag niyo nang idamay. Kung yung dati niyang karelasyon, no? Lalo na si, ano, yung siyempre kapatid ni Jack, diba? Si Mel. Huwag na po kayo magpara-comment sa ng, ng mga ano. Huwag niyo na pong i-bash. Minsan kasi may nababasa ako dun sa post mismo ni Mel, may mga bashers dun eh. Mga Danjoy supporters. So, ako siyempre may hiya ako kasi wala naman na pong ginagawa yung tao, di ba? Kumbaga, tahimik na nga po yung tao, tapos may mga ganun na babash pa yung si Mel. Siyempre, kapatid yan ni Jack. Kaya nahiya din ako sa kanya. So, yun, pakiusap ko lang po. Um, huwag niyo na pong ano, uh, tawag dyan, bigyan niyo na po ng katahimikan yung tao, no? Kasi kayo rin po yung, si Joy din po yung masisira dyan, si Joy. And si Dan, no? Kaya, yun. Kasi minsan, syempre, friend ko sa F B, si Mel, nakikita ko may mga bashers dun. Pero may nagtatanggol din naman sa kanya, which is pangit talaga, naging toxic kasi nga, parehas na babash, pati si Joy nababash na rin. Kaya, ano, wag na lang po kayong ano, wag niyo na pong idamay pa. Kasi tapos na po yun. Nakaraan na po yun. Tapos, hindi naman po nagpapaligsahan, di ba? Wala namang ano eh, hindi na nga po nagsasalita. Kumbaga may kanya-kanya rin silang uh, mundo. Tapos na yun. Kaya pakiusap ko po sa ibang ano, ibang uh, D J supporters. Thank you po sa ano, pakikinig. Yung nagbabash kay Miss Mel ay basher rin po ni Joy, mga dilong. Ewan ko po, no? Pero nababasa ko kasi doon mga supporters ng yung iba ni Joy, ng Danjoy. So, wag na po, no? Wag na, wag na po kayo mag-comment doon kasi wala man na po sila, no? Kumbaga wala na siya sa mundo ni Dan, tapos na. <laughs> Kaya wag na lang po kayo mag-comment kasi nahiya po ako syempre, kapatid yun ni Jack. Alam niyo naman po, di ba, kung bakit hindi tayo nakapag-vlog ng Friday. And sinabi ko rin naman po yan na hindi ibig sabihin porke schedule nila is one hundred percent ano yon, uh, makakapag-shooting tayo or makakapag-vlog po tayo, no? May mga times na may emergency or may dapat akong unahin. Kagaya nung nakaraan, nagkataon Friday, um, check up ni Jack. So wala tayong magagawa. Wala tayong shooting ng ano, no, wala tayong vlog ng Edcy. Sinabi ko naman yan sa inyo na hindi porke may schedule sila, one hundred percent talagang matutuloy yung vlog. No? Basta yung araw na yon, araw nila yon. No, kung hindi natuloy, edi wala tayong magawa. Next week na ang sunod. No? And sa totoo lang, ang plano ko talaga is yung dan, yung uh, JomCar and Edcy, sa totoo lang ha, naisip ko ito na bawasan yung vlog sa kanila in a month. Parang twice a month na lang yung dalawa. Pero since ang rami pa rin nag-aabang, inaano ko pa rin, di ba? Pinipilit ko pa rin maging once a week, no? Kaya naisip ko na twice a month na lang yung dalawa kasi nasa part eighteen na po yung dalawa, yung Edcy and JomCar. So, para naman hindi naman kayo maumay or magsawa, naisipan ko na twice a month. Pero yun na nga, ang dami pa rin talagang uh, nag-aabang. Kaya ginagawa namin ang makakaya namin kahit every week mai-vlog natin sila sa kanilang schedule. So, yun nga, in-explain ko na yan before, pero meron pa rin hindi nakakaintindi na hindi porke may schedule sila, one hundred percent makakapag-vlog tayo. Kasi may mga times talaga na may mga emergency tayo, may appointment tayo, may travel tayo. Yan yung mga times na hindi, na hindi matutuloy ang shoot. Kahit saan pa yan matapat, kahit sa JomCar, no? Kahit sa Danjoy, MyChris, or anuman, kahit saan yan matapat, pag nagtapat doon na may lakad tayo, may appointment tayo, may emergency, di talaga matutuloy yan. So, yan. Marami kasing naghahanap, no? And yun, ayoko naman mag-upload lang basta-basta ng hindi naman talaga, ano, di ba? Ayoko mag-upload ng basta-basta. Gusto ko, syempre, mag-e-enjoy pa rin naman kayo. Di ba? Syempre, channel rin naman natin yung maapektuhan. Ayoko rin silang i-upload sa second channel kasi Edcy po yan eh. Di ba? Edcy, ano yan, uh, pang main, main channel talaga yan. No? Kasi maraming uh, supporters ang Edcy. Kaya tinanggal ko yung sa second channel. Di ba? Kasi, yun nga. Nagkaroon ng uh, miscommunication kami ng, ng editor. Basta yun yung araw nila. Pag na, dumating yung araw na yun, mag-expect na kayo. Pero wag, wag, wag one hundred percent na mag-expect. <laughs> Marami kasi nagmamagaling, nagmamagaling sa may-ari ng channel. Ayun na nga po eh. Pero okay lang. Ano yan, di ako na, hindi ako nainis sa kanila, no? Yung mga talagang uh, naghahanap or gigil na gigil na, di man ako nainis sa kanila. Sa totoo lang, natutuwa ako kasi mahal na mahal nila yung ating mga beneficiaries, no? Talagang hinahanap nila, na-hook sila sa ating uh, serye. Kaya, ano pa rin, ano pa rin yun? Dapat pa rin pagpasalamatan. Sabi nga, doon tayo tumingin sa positive, wag sa negative. No? Kung may mga basher, wag na natin masyadong anuhin yan. Di at Rose bagay. Ano ba yan? Ano ba talaga? Paano na ang Ced Rose? Wala na ba talaga ang Ced Rose? JomCar pa rin. Uy, malakas pa rin ng JomCar, guys, ha. Huwag niyong inaano ang JomCar. Talagang ano na, hindi na mawawala yan, guys. Solid na ang JomCar. And wala na silang dapat patunayan. Ano, humina man yan, wala na tayong ano, ano na yon na kumbaga, wala na silang dapat patunayan. Sabi ko nga, ang JomCar ay ano na yan, masterpiece na yan ng Kalingap. Ano man ang mangyari, mahirap nang burahin yun. So, uh, walang dapat ipag-alala ang JomCar. Siyempre, ganun talaga ang buhay. Hindi habang buhay uh, sikat tayo, hindi habang buhay ano tayo, nasa taas. Ganun talaga. Pero ang mahalaga is yung na-achieve natin ng mga panahong iyon. Yun yung mahalaga, yung, yung paano tayo nagkaroon ng impact sa mga tao, paano tayo minahal ng mga tao. May mga nababasa pa ako dahil sa JomCar, nawala yung depression nila, hindi sila na ospital, talagang Marami po, kaya natutuwa din po ako, no? So, wag po kayo ano, mag-worry mga mahal naming mga JomCar supporters, no? Dahil ang JomCar wala na pong dapat patunayan yan. Tama ka, Kuya Ram. Laos na daw. Ay, hindi po. Walang nalalaos dito. <laughs> Pag laos ng JomCar, ibig sabihin laos na rin ako niyan. <laughs> Walang nalalaos dito, guys. Sama-sama tayo dito. We are family. Sorry po, Kalingap Rab, isa po ako sa gigil na gigil na hintay na is kasi po. Okay lang. Wala mang problema sa akin. Sabi ko nga, um, naiintindihan ko po kayo. And sa totoo lang, mas nangingibabaw pa rin yung tuwa. No? Kahit hindi, mas nangingibabaw yung tuwa ko na gigil na gigil na kayo or minsan uh, nagkakapagsabi na rin kayo ng hindi maganda, mas nangingibabaw pa rin yung positive side or yung kagalakan ko. Kasi, minahal nyo talaga ang Edcy, no? So, walang problema sa akin yung kung ganun. Wag lang tayong mag, wag na lang natin, wag lang tayong masabi ng masama sa iba, lalo na sa mga beneficiaries ko. Three years akong nakasubaybay sa Kalingap. Wow, salamat po. Thank you po. Ayan, salamat po talaga. Pag ano po kasi talaga, pag once na nag nag-spend po kayo ng time talaga na panoorin lahat ng vlog ng Kalingap, makita niyo po talaga yung totoong uh, pagtulong at pagbabago po ng mga tinutulungan talaga namin. No? Pag isa lang kasi yung pinanood niyo, parang sa tingin niyo, parang walang dating eh. Or parang, yun nga, walang impact. Pero pag pinanood niyo po lahat, dun niyo po unti-unting makikilala ang Team Kalingap kung paano tumulong, no? Mula sa uh, ayuda, pabahay, scholarship, yan. Even travel pa, no? May mga pa-travel pa. Matanong ko lang, no? Sino yung mga bagong subscribers natin dito and sino yung napanood nyo para ano kayo, maging uh, ngayong twenty twenty-five. Ngayon, guys, be honest lang, ngayong twenty twenty-five, sino yung mga bagong subscribers namin at sino yung napanood nyo? No, sino yung napanood nyo? Kung bakit napunta kayo sa Kalingap? Meron, meron kaya? Ayan, JomCarl, Lola, eh matagal na po si Lola Damiana, Krista. Sa bagay, pinakabago si Krista ngayon na talagang nag, ano rin eh, humakot din ng supporters. Kaya siguro may mga bago tayo ditong mga viewers. JomCar, and may mga JomCar pa rin guys, no? Edcy, Danjoy. Dahil sa MyChris kaya ako nalaman ng Kalingap. Yon, sila yung mga bago talaga, no? Sila yung mga bago. Kasi bago lang yung MyChris natin eh. May Rachel din, no? MyChris, now lang po. Wow, welcome po kayo sa Team Kalingap, guys. Yung mga bagong supporters natin ng dahil sa MyChris. Welcome sa Team Kalingap, kung saan ay naghahatid ng saya at pag-asa sa mga kababayan natin. Kami po ay uh, nasa Bicol ngayon, ano? Pero nagpaplano rin kami na syempre mapalaganap. Ngayon lang talaga di ako makabuelo dahil si Missus is, alam nyo naman. Buti na nga, buti na nga lang next month makikita nyo na si baby number two. So ano, yung iba dito is dahil sa love team natin. Wala ba nanggaling dun sa ano, sa Tres Marias? Wala ba nanggaling sa Tres Marias? Viral din sila. Wala ba ditong nanggaling sa Tres Marias? Yung napanood yung Tres Marias. Kaya nakilala ang channel natin. Grabe ang Big Four natin, guys, no? Grabe ang supporters nila.
And yung bago ngayon, no, yung impact niya sa channel natin, grabe din. Yung may Chris Tandem, grabe din yung impact niya, no? Kahit bago pa lang. Kasi sa totoo lang, mahirap na yun. Mahirap na yun kasi may mga nauna na, di ba? May mga nauna ng uh, nakabuo ng uh, supporters. Then dumating yung Mike Chris. At nakakatuwa kasi nagkaroon din sila ng solid. No? Although nagsisimula pa lang, pero mahirap yung, yung ganung pangyayari. Kaya yun. Teleserye yung dati. Mike Chris kasi sa different flavor kasi singer si Krista. Each angel have their charisma. Yes, tama po. Ano, wala po yung ano ha. Lahat po yan may kanya-kanya po silang uh, charisma, no? So, wala po tayong dapat sabihin na sinong mas magaling or sinong mas malupet. May kanya-kanya po silang uh, appeal sa bawat uh, nakakakita. At ang tao ay may kanya-kanyang perspective din, no? May mga taong mas gusto yung mga tahimik, mga mahiyain. Meron naman mga taong mas gusto yung kalog. So, wala pong mas magaling sa kanila, no? Wala pong mas magaling dahil kanya-kanya po sila. Yun yung personality, yun yung personality nila eh. Wala tayong magagawa, yun yung personality nila. Alangan naman baguhin natin sila para lang sa content natin. Hindi po tayo ganun. Hindi po natin binabago yung ugali nila para lang sa content natin. Ano? Ang ginagawa natin, ini-improve natin kung ano yung ugali nila. Ini-improve natin, hindi natin binabago. Baka overwork yan, bro. Ayan. May lag na daw sa live ko kanina nagsabi po. Kawawa naman, no? Over fatigue. Over, an ano kasi ni Krista, payat-payat, tapos yung trabaho, grabe, daming trabaho. Sabi ko nga, ano, since may ano naman na siya, may mga natatanggap, magpahinga din. Pero ano, ang mindset kasi ni Krista, yung natatanggap niya, itatabi niya yon. So kung di, hanggat di niya pa kailangan, magtatrabaho siya. Parang yung magagastos niya is yung tinrabaho niya. Parang ganun po kasi yung mindset niya. Ang sabi niya po kasi kay Ate Ligaya, yung ano niya, yung binibigay namin sa kanya, para daw yun sa pag-college niya. Kaya yun, di niya talaga ginagastos. Kahit nga po pagbili ng cellphone, di siya, hindi siya bumibili ng cellphone. You know, off-cam binibiro namin yun, ni Lami ko na, bumili ka naman ng cellphone mo, dami mo nang natatanggap. Ayaw niya bumili kasi yun daw binibigay namin is nakalaan yun sa future niya sa college. And yung iba pinambabayad sa mga utang nila. Dami kasi nilang ano, utang po. Tapos yung mama pa ni, yung lola ni Krista is may sakit. Kaya yun, yun yung ano. Kaya hanggang ngayon kahit may natatanggap siya, tuloy pa rin yung ano niya, yung pag-racket niya. Kasi bakasyon naman daw. Si Krista ang bago paborito ni Rab. Ay hindi po, wala po tayong paborito. Sabi ko nga, wala man akong paborito. Nagkataon lang po na bago si Krista, no? Kaya madalas siyang ano sa topic. Pero wala pang paborito guys, lahat po yan, no? Lahat po yan ay ano ko, parang twenty-five mag-isip. Oo nga eh, grabe. Parang ano na, parang mali ata yung birth certificate, no? <laughs> Parang si Mikoy pa yung sinesermonan eh. <laughs> Natawa ko dun sa nasabuyan ng tubig, parang si Mikoy yung sinarmonan eh. <laughs> Sabi ko, grabe to ah. <laughs> Pero syempre, ano yun, uh, part yun ng character nila dun, no? Kumbaga, kusang ano na lang, nangyayari na lang yun. Although tuloy-tuloy siya, walang script, kusang nangyayari na lang yung mga kaganapan. Kaya, kaya yun, huwag po natin ano, iba kasi nami-misinterpret eh, na over ano daw si Crista. Hindi syempre. After naman yung vlog, di ba, nakita nyo naman si Crista po kung ano siya, kung ano talaga siya. And yun, um, sa upload ni ano, nila Ate Ligaya, di ba? Yes, parang si Biancy din. Lahat naman sila sa totoo lang. Siyan, sila Carla. Si Carla nga eh. Kahit sa pananamit, binabash si Carla kasi daw yung damit niya paulit-ulit. Dapat nga matuwa tayo kasi napakasimple ni Carla, di ba? Kahit ang dami na niyang pera, yung damit niya, palaging yung t-shirt na black. Sa totoo lang, napapansin ko rin yun. <laughs> Ulit-ulit yung damit ni Carla, pero marami yung pera. Ibig sabihin, ano sila, um, hindi sila masyadong ano, sa mga material na bagay, sa luho. Ganun sila kasimple. No? Si Biancy, si Joy. So yun, abangan niyo po lahat, supportahan niyo po lahat. Natutuwa po kasi lahat niyo po sinusuportahan. Nakikita ko po yan sa mga views natin. Tingnan niyo naman po, Andan Joy. Ayan o, oh, five hundred fifty-two na. Grabe.